Mapagpalang umaga sa lahat, sa mga kabartudes natin. Narito po ang ating mutya. Ito yung mutya ng liklay. Ito yung liklay na mabisa, proteksyon laban sa bala at patalim. Ito po ay tested na gamit at tested po itong pang-iwas, tagaliwas o panglihis bala. Ito po ay binigay ng ating kapatid na sa espiritual. Matagal na po itong nakatago at ito'y bigay niya sa akin. Siya po ay sa spiritual din. Matagal na po itong binigay since 2023. Ito yung bigay niya sa atin na liklay. Siya po ay si Jewel. Jewel Kahukom. Mabisa ito pang lihis bala at hindi po maputukan ng baril dahil tested po ito at ito ay sinubukan natin kung talagang tumatalab yung tagaliwas at pang lihis bala o di kaya pang wasak ng mga baril. Dahil ito ay tinutukan at kinalabit yung baril. Yung baril po ay nag-stack up at hindi na po pumutok. Dahil ito ay may pangwasak po ito ng baril at meron din itong panipas. Mabisang proteksyon laban sa bala. Ito ay may kabal na liklay. Mabisa itong proteksyon sa espiritual, sa kulam at barang. Kaya ito, makatulong din ito sa pagtaboy ng mga <clears throat> masamang elemento, masamang espiritu kahit sa kulam. Ibabad nyo lang po ito ng 30 minutes sa tubig na iyong iinumin. Ito po ay pangbaklas ng mga sumpa.
Sa kulam at barang. Ayan po mga kabartudes. Yan lang po ang i-share ko sa inyo dahil ito po ay napaka-epektibo. Especially sa kulam at barang. Kung kayo po ay nakulam o natigal po, ito po ay babad nyo lang ng 30 minutes sa tubig na iinumin nyo. Ito ay mabisang pambaklas sa sumpa. Yan lang po mga kabartudes. Maraming salamat. At maraming salamat din sa nagbigay nito. Sa kay Jewel Kokum, maraming salamat sa iyo bro. Matagal ko na ito na inaalagaan yung mutya mo. Ito ay ano din, pinapakain siya ng honey. At dinadasalan din ito. At binibila din ito sa kabilugan ng buwan at saka sa araw. Yan, maraming salamat. Paalam. God bless sa inyong lahat.